Kung si Rizal nabubuhay ngayon ba, ano siya?
Oo. Bak hmm,
Writer ba siya? Journalist? Ah, isa ba siya sa mga, ano tawag doon?
baka ano,
Taga-usig ng ano, mga...
Oo eh. But definitely influencer siya.
Oo,
ah,
Mm, definitely.
influencer.
doon.
Mapapansin kaya siya?
Hindi na masyadong babasa na.
Hindi na. Medyo ano eh. Medyo
Oo.
Not,
manyakis yung trip niya.
Hindi, pwede, pwede yun, pwede yun pare kung yung L P L O tsaka Noli gagawin niya shorts.
oo.
<laughs> Yun.
Ah, sure. Siya din. Uh, consume ng tao.
I-reels niya.
Oo.
Para siyang si ano, para siyang vlogger na si Wil Dasovich.
<laughs> Ganun, no?
Yun
Nagta-travel ng buong mundo tapos may mga motivational speech.
Oh, shit! Gio! <laughs>
Gio Ong! Ah, siya si Gio Ong!
Ayun. Doon sa
Mata sa langit, pa sa lupa!
<laughs>
<laughs> Shout out, idol.
di ba? Di ba kung sakaling si Jose Rizal nabubuhay ngayon?
Yun na yun, pag pinapanood mo yung ulit. Ah.
Sino pang mga Pinoy yung panglalalansa?
<laughs> Men, oo nga no.
Mahirap. Feeling ko ano, kung ngayon nabubuhay siya, tas yung siya talaga, yung ugali niya talaga. Definitely may laman yung mga pinagsasabi niya sa social media.
Oo.
So
Oo.
Mas ma mas marami.
ito yung, ito yung nagpo-post ng mahaba, tas talagang credible, tas talagang valid lahat ng mga points niya. Pero ano siya,
Tulad
Tsaka,
yung walang kaibigan baka ganun.
So ano, hindi.
oo, hindi, tsaka baka mahirapan.
Yung medyo maraming kaaway, yung mga ganun.
<laughs>
Tsaka baka mahirapan nga kasi ano eh.
Kasi di ba ano?
Mahirapan siya kasi hindi trendy yung mga post niya.
Ah,
<laughs> So dapat trendy, di ba?
Hindi, pero,
malamang.
Ay, man, ire-red tag yun.
tawag dito, di ba, di ba may, mahilig din siya sa music?
Okay.
Tsaka madalas lahat ng post niya
Ay!
Mahilig siya sa mahilig sa music si ano, si Rizal.
nagba-backfire.
Mahilig siya sa mga matatalinghagang salita.
Mm-hmm.
Matalino siya.
Oo.
Malamang siya si Lourd de Veyra ngayon. <laughs>
Tangina! Hindi, feel, pero feeling ko,
Ah, pwede. Actually, medyo posible yun.
Na, di ba?
Oo.
feeling ko, isa siyang respetadong individual.
Oo.
Kaso nga lang, meron siyang mga lapses tulad ng ano, uh, kunyari, mahuhuli ng ano, mahuhuli na may kabit, may ano, tapos ipopost mga Maiko Patrick na.
Oo, mga ganun. Oo. Yung matinding sekreto. Oo.
Ah, baka mahirap.
Shoutout sa'yo, Jose P. <laughs> Protasio, gumaganon pa, no?
A K A Pepe.
Di ba?
Kala mo kung sino ka, majutay ka naman. Di ba? Mga, ganun pa yun, parang tangina kahit ano pa yung accolades mo.
<laughs> Kaaway sa shota.
<laughs> Kahit,
Ma hindi, tsaka ano, mahirapan na siyang ano, mahirapan na siyang mag-impluwensya kasi di ba ano, magagalit na sa kanya lahat ng
Jutes ka!
oo.
babae, di ba?
Oo.
Ga- wala kaming pake sa opinion ng isang
Ay, pwede rin pala siyang ano,
Tapos may mga mag...
fuckboy. <laughs>
pare.
Ah.
Pwede rin pala siyang Gerald Anderson.
<laughs>
Pwede rin siyang Gerald Anderson din siya, di ba?
Ay, Gerald!
Oh, ano?
Dami niyang ano.
Eh,
Eh, pero nakita niyo na ba picture niya sa Rizal? Guwapings ba siya?
Masyadong pogi yata kung Gerald Anderson.
Guwapings ba siya?
Pinoy, Pinoy looking.
Pinoy na guwapings. Parang,
Uh, Pinoy looking.
Oh, Pinay.
okay, sige.
Hindi nga gwapings.
<laughs>
<laughs> Hindi nga gwapings talaga.
Hindi natin pwede kasi ano eh,
Yeah, feeling ko ano,
Hindi
sabihin eh.
spon- feeling ko kahit na ganun siya, sponsored siya.
naman kailangan yung itsura eh.
Pag, sa panahon ngayon, ano, kumbaga,
Oo.
Oo.
medyo ma- mananahimik siya pala.
Hindi, ang tanong, ito tanong. Si, ito tanong ko, tanong ko. Sa tingin niyo kung nabuhay si Rizal ngayon, may abs ba si Rizal?
Hmm.
Wala.
Wala.
Ay, hindi, abs, abs na ano, payat.
Ano siya, butan?
Alam mo yung abs na galing sa payat
Oh, yung ano,
Ano yan?
ka.
legit.
Oo.
Legit.
<laughs> Payat ka.
Yung
Ako, ang ano,
Nag-I F, nag-I F na siya eh.
normal lang, yung normal lang.
<laughs> May alam na eh, matagal na yun eh.
ang, ang, ti- ang tingin ko kung nabubuhay si Rizal ngayon, butad siya.
Intermediate fasting.
Bakit?
Bakit?
Mahilig lang siya sa loob ng bahay, sulat ng sulat.
<laughs>
Oo, Facebook lang ng Facebook,
Reddit! Reddit!
Ready na.
Reddit lang ng Reddit.
Sa Reddit siya sikat man.
Seryoso?
So siya yung typical na ano, typical na lalaki na order lang ng order.
Tapos yung pangalan niya may number din, no?
Okay.
<laughs> Oh, mahilig sa matcha.
Mahilig sa matcha.
Oo nga, no? Tsaka,
Hindi, yun yung mga followers niya.
Oo, oo, oo.
okay.
Yun yung ending ng magiging followers ni Rizal, mga ganun bagsakan.
<laughs> Mga matcha, no?
Performative o...
Hindi, a formative guy. <laughs>
Kung ganun si Rizal, ano naman si Bonifacio?
Mm.
<laughs>
Wala, natokang na yun. <laughs>
Adik si Bonifacio.
Tangina mo, naglalakad kami, talakitak!
<laughs>